What's up mga ka-Shoenatics? Welcome back again sa ating channel. For today's video mga ka-Shoenatics, ayan, meron tayong anim na sapatos dito ni Kobe, uh, Kobe five, ayan. So replica version lang to mga ka-Shoenatics, pero hindi to yung basta-basta na replica version. Uh, ito yung magandang klase na replica version mga ka-Shoenatics. Hindi ito yung uh, unang suot mo pa lang sira na kaagad. Ito, ito yung matibay na klase. Ayan, so kita natin sa box pa lang mga ka-Shoenatics, talagang uh, magandang klase itong Kobe na to. Ayan, so makapal yung box niya. And then syempre ka-Shoenatics, maganda rin yung pagkakagawa niyang box niya. Ayan, so bago natin simulan tong unboxing natin ka-Shoenatics, uh, kung bago ka lang sa ating channel, ayan, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. And then syempre ka-Shoenatics, i-unbox na natin ito, ayan, para maipakita ko na sa inyo kung gaano kagandang klase itong uh, Kobe five na replica version na sinasabi ko sa inyo. Ayan, so eto may poster siya ka-Shoenatics, oh. Uh, pag nag, nag-purchase ka ng ganito ka-Shoenatics, meron siyang kasamang poster na nakalagay doon sa may box niya mismo. Ayan, so eto na yon mga ka-Shoenatics. Para sa akin mga ka-Shoenatics, uh, maganda na rin tong quality quality ng replica version na to. Ayan, so nung una ko tong nakita, hindi siya hindi siya talaga yung uh, replica version na pipitsugin lang. Uh, ito yung replica version na masasabi ko na tatagal sa laro, tatagal kapag sinuot. Ayan, and then may extra lace din siya, black and beige. Ayan, so quick quality checking na lang tayo mga ka-Shoenatics nitong replica version. Ayan, so uh, ang colorway niya white, brown, or brown or beige ata to kung di ako nagkakamali. And then may mga uh, orange, blue na nakalagay din dyan. Ayan, so white lace. Ayan, ito yung ano niya sa outer sole niya mga ka-Shoenatics. Ayan, ito yung traction pattern, and then ito yung carbon fiber carbon fiber dito sa may bandang ano niya, no, outer sole niya. Ayan, so solid, solid ka-Shoenatics, maganda. And then dito Kobe logo sa may tongue niya mga ka-Shoenatics. Ayan, and then dito naman sa may bandang uh, sa loob niya mismo mga ka-Shoenatics, sa insole. Ayan, so try natin tanggalin. Ito siya. Ayan, so ito uh, beige colorway, uh, beige colorway yung uh, insole niya. Ayan, so medyo makapal din tong uh, insole niya, no, para sa replica version na to. Ayan, so maganda rin, maganda rin. And then smooth din tong ano, and then malambot siya. Okay, so ilabas na natin tong kabilang pair ka-Shoenatics, and then uh, i-display lang natin ng konti. Ayan, so disclaimer lang pala ka-Shoenatics, uh, hindi ako expert pagdating sa mga sapatos. So sinishare ko lang yung mga nalalaman ko patungkol dito. Mapa-replica, mapa-original ka-Shoenatics, ginagawa natin yan ng video basta may kinalaman sa sapatos. So mostly kasi yung mga nahawakan ko replica, kaya medyo mapapansin nyo sa mga ginagawa nating video mga ka-Shoenatics, uh, more on replica siya kasi yun yung uh, sa atin. And para rin syempre mai-share ko din sa inyo yung uh, kung ano yung uh, itsura ba ng mga replica versions or kung ano yung quality ba ng mga replica versions mga ka-Shoenatics. Ayan. Nga pala ka-Shoenatics, muntik ko na makalimutan, tawag pala sa sapatos na to is Kobe five Protro Off-White uh, In Memoriam. Ayan. And uh, continue ulit tayo mga ka-Shoenatics. Ayan, may number ni Kobe dyan. And then, uh, may white tag siya dito, no? Yung replica version, may white tag. Hindi ko lang sure sa original ka-Shoenatics. And then, may nakalagay dyan na mga text. Ayan, so, uh, maganda, maganda kasi presentable pag may ganyang parang tag niya. Uh, nakaka, nakaka, parang goosebump ba, kumbaga, kasi uh, parang yun yung indication na talagang quality yung uh, replica version na ganyan. Ayan, so may Uh, Kobe logo din dito na naka uh, lagay. And then ito yung swoosh niya mga ka-Shoenatics. Ayan, so may pasobra siya dun sa may bandang dulo, no? Uh, which is uh, yun yung parang nagpaganda din doon. May kulay din siya na orange and blue mga ka-Shoenatics. Ayan, so uh, all in all, magandang klase itong replica version na to mga ka-Shoenatics. As I said before, Uh, talagang uh, masasabi ko na matibay ito ka-Shoenatics. Uh, for me ha. Pero kung just in case na may mga opinion kayo or mga uh, gustong sabihin regarding dito sa pair na to mga ka-Shoenatics, uh, i-comment nyo yan sa comment section below. Pahabol lang din ka-Shoenatics. Ayan, so trinay din natin tong chinek. Itong may, nasa may bandang heel niya. Ayan, may uh, autograph din dyan ni Kobe Bryant. So which is maganda. Uh, ayan, so that will do it mga ka-Shoenatics. Uh, hope na nagustuhan nyo tong video natin. So bago natin tapusin, papakita ko lang sa inyo yung close-up view nitong Kobe five Protro In Memoriam. Salamat sa panonood ka-Shoenatics. Sa ulitin. Bye-bye!